Ayan, welcome mga idol sa ating uh, YouTube channel. Uh, mag-aayos tayo ngayon ng bisikleta. So, panoorin nyo muna kung paano natin gagawin. So, magkakabit. Ayusin natin yung gulong. Tsaka meron repair stand na isa. Ayusin natin. Ayan siya. Ito, ayusin natin to. Panoorin nyo lang mga paps paano natin gagawin. So, ayan. Ilalagay natin yung tornilyo muna. Ito. Tapos tsaka natin ipapasok ng ganito. Hmm. Repair stand to mga idol. Bagong bago. Siniset up ko lang. So, ayan. Tapos tong isa sa baba naman. Ano dito siguro. Kabit natin uli. Ayan. Tapos suot naman natin. Baka sa dito sa pangat. Diyan. Hmm. Hmm. Ayan natin. Sigpan na natin.
Madali lang naman i-set up to mga idol.
Boss.
Siniset up ko lang ito, boss. Ayan. Okay na siya. So ito na yan.
Mga bike, stand.
Hmm. Repair stand.
Wala na magawa sa pera eh.
Talaga naman, pag marami ka talagang pera.
Yung Mustang nga, saglit lang na nakursunadaan, binili agad eh.
Ah, bininta niya.
Hindi, binili niya bago.
Ah, binili niya.
Brand new, six million. Pucha. Tapos naka-stock lang sa bahay.
Mustang ba naman eh? Talagang mahal yun.
<laughs> I-stock mo lang sa bahay kasi ang dami mong sasakyan. <laughs>
<laughs>
Ang sasakyan niya eh. dose piraso ata na.
Dami.
Puno na nga yung paikot ng bahay niya, sasakyan.
<laughs> Ito, re-repair natin to mga idol.
Tapos binili niya yung isang sasakyan ni Justin Leonardo. Tapos nagtayo ng sariling memorial. Milyon kinikita ng memorial. Tayo ng resort.
Ah, Mersus din siya.
Ah, Villa Valera, sa kanila yun. Tayo ng mga lodge. Ang lodge, ilan yan lodge? Apat. Cainta, Singer, Antipolo, Villa.
Anong pangalan?
Dito sa Villa, Villa Valera Lodge. Sa Antipolo, Holiday Garage.
Ah,
Sa Cainta, Holiday. Sa Singer, Rock
sa kanya din pala yun.
Hmm. So lahat ng nangungupahan sa Singer, kanila yun. Yung Pizza Hut doon.
Oo.
Sa kanila nangungupahan.
Yung katabi ng Max.
Hmm. Nabubuang na nga ako kay ikot ko ng mga business ko. Tumawag naman yung sa akin yung Cainta. Ay ano, anong Santa Lucia. Mayroon din sila doon eh.
Ito Lucia, Pasig.
Eh, dito sa kanila.
Santa Lucia dito sa junction sa ano, ano. Dito pagpasok mo sana Cainta. Punta sa Santa Lucia. Harap ng Sogo.
Ah!
Harap ng Sogo kanila yun.
Dito sa may Santa Lucia?
Oo. Dating kuweba doon, di ba? May kuweba doon na club.
Oo.
Kanila yun.
<laughs>
Nangupahan sa kanila.
Taragis, no?
Nabubuang na nga ako kay ikot ng mga ano, business nila.
Ay ko talaga pinagkatiwalaan, boss.
Ah. Ang pinakapahinga ko pag nagtambay na ako dito. Kaya ako pag, uh, yun ang pinakapahinga ko.
Pag nagtatambay ka na dito.
Tayo pa sila ng parking. Kasi patay, patay ang negosyo dito eh. Dati.
Kaya magkaroon man ng problema, hindi ganun ka ano sa kanya, epektado.
Wala, hindi ano.
Kasi,
Saglit lang na.
kumbaga, barya-barya lang.
Sabi ko nga, kailan kaya tayo yayaman tulad sa kanila? <laughs> Yung magpu magpupulot ka na lang ng pera. Yung umaga, ikot ka sa negosyo nila. Magdadampot ka ng pera sa boss. Kukuhit ka na lang.
Oo. Ayos na mga idol. Kakabit na natin mga idol.
Ulam lang ano eh.
Hindi, sila hindi makukontento yan ng ganun-ganun lang.
Wala, kailangan nun. Laging mababango ang ulam. Sa atin eh, tuyo lang, mabango na eh. <laughs> Di na pag tuyo, okay na. Sila, pag nakaamoy ng tuyo, mabaho naman niya.
<laughs>
Kaya ako lagi namamaos, inaabot ako ng ulan sa kalsada, lalo pag hindi, hindi ko dala kapote.
Oo yeah, mag-ano ka. Kasi mahirap din yung ulan-ulan ngayon.
Tulad kahapon, inabot na naman ng ulan, imbis maganda-ganda na yung pakiramdam ko sa boses ko. Akit ko ang Antipolo. Akala ko na, nasa U-box ko yung kapote, wala pala.
<laughs>
Okay, sagasa, natuyo na naman.